Dito sa balde na to, titimplahin ko yung calamansi dishwashing. Bali, lalagyan po natin siya ng tubig. Oops. Pang 16 liters po na tubig dito. Bali, ito na po. Pang 15 liters na dishwashing calamansi scent. So, umpisahan ko na po kung ano po yung unang ingredients, yung surfactant. Ito po yung una kong ihuhulog. Ilalagay. Yan. Kailangan pong tunawin natin itong surfactant na to. Malalaman nyo naman po yan kasi mamaya, yan, tunaw na tunaw yan. Mas bubula pa po to pag sobra yung pwersa mo ng paghalo. Marami pa po siyang hindi natutunaw. Tuloy lang po sa paghalo. Marami pa po yan, hindi pa yan natutunaw maigi. Kailangan tunaw na tunaw po yan bago natin ihulog yung susunod ng mga ingredients, yung mga mixture niya na ano. Yan, ang dami pa po. Kita nyo po. Yan. Hindi pa po siya tunaw. Namumuo pa po sa ilalim. Matagal-tagal na haluan pa po to.
Pero hindi kasi siya pwede yung pwersa-pwersang halo eh. Kasi matatapon po siya sa balde. Ito na po yung para lumapot yung mixture. Pwede naman siyang kamayin ng ganyan. Kasi matatansya mo po yung ganyan pag paunti-unti yung lagay mo. Musta na? Na. Angat mo, angat mo. Ay, hindi pa. Kulang pa sa halo. Na, na, na. Dulas eh. Kasi dapat, hindi na siya running water. Pag angat mo ganyan, kusa na siyang hihiwalay. Yan o. Kaya halo pa rin. Ay, natatapon po siya pag nasosobrahan po ng halo. Pag sobra naman po siya sa halo, mabilis pong bumula. Po ang finished product.
Ayan guys, andito na po kami sa spot po namin. Ayan. Dito na po kami. Tinitingnan namin yung palatandaan sa bundok na yun, oh. Yung bundok na yun. Ayan. Yung bundok na yun, tinitingnan namin yung palatandaan. Yung palatandaan na may spot. Tatlo yan ang tinitingnan na palatandaan. Yung isa naman doon. Yung bundok naman yun doon. Kasi tatlo yan. Yung isa naman po doon. Yan ang mga palatandaan ng mga mangingisda guys. Yung mga spot. Yun, dito na kami guys. Good morning. Kuya ko, hulog na.
Dire ka, Ben?
Dire ko sa una, dire ko sa unahan.
Ha?
Dire ko sa unahan.
Unahon ko.
Ha?
Unahon ko, dire ka.
Ah, sige. Good morning ba guys? Good morning sa inyo lahat. Yan, ang ganda ng pasikat na yung araw. Punta na kami ng laot ng kuya ko. Yan. Ayan guys, oh. Punta kami doon.
Mukhang liwayway. Yan guys. Bangka, ayan. Punta na kami sa laot. Good morning ba guys. Good morning sa inyo lahat. Yan, ang ganda ng pasikat na yung araw. Punta na kami ng laot ng kuya ko. Yan. Ayan guys, oh. Punta kami doon. Mukhang liwayway. Yan guys. Bangka, ayan. Punta na kami sa laot.